Last resort na is wala nang tanggalan. Is ganito yung gawin nyo mga lods. Maglagay kayo ng pull box. Then, kailangan accessible yung pull box. Abangan nyo ng piping mga lods para katulad nito is sinaraduan na. Naka-access pa rin yung wire natin papunta doon sa kabila. At least magkaroon ng problema is ma-access nyo yung pwedeng maging problem doon mga lods. Yun na yung sinabi ko na gagawin na pwedeng gawing way is maglagay ng full box, magduktong, then kailangan na ma-access yung duktungan. Sa mga panel na katulad nito na nilipat sa ganito at kapos na mga lods, pwede naman magduktong mga lods. Kung wala na talaga ibang way. Ay mga lodi. So makikita niyo yung panel mga lods. So titibagin yan. Tinibag to. So ito, titibagin dito mga lods. So ito yung magiging parang wall niya. Ayan, side na yan hanggang dito. Hanggang dito mga lods. So ito is mapapupunta yan dito or dito side na to. So ano magandang diskarte na pwedeng gawin dyan? Kasi dito mapapalipat mga lods. So masyo-short lahat ng wire na yan. So magduduktong tayo or magpapalit ng wire. So baka hindi na kasi palitan ng wire ito mga lods. Nakakain lahat ito sa slab kasi yan, slab. So magduduktong tayo, pwede tayo maglagay ng box dito na malaki para dun sa duktungan ng wire. Then tsaka natin lalagay doon. So kailangan dun sa duktungan is accessible mga lods. Hindi pwede yung magduduktong tayo tapos nakalagay, nakaano dito sa pipe. So hindi pwedeng gawin yung ganun mga lods. Yung duktungan tapos nakaano dun sa pipe. Pero mas okay talaga kung mag-splice kayo is dapat may box mga lods. At least magkaroon ng problema is ma-access niyo yung pwedeng maging problem doon mga lods. Especially doon sa mga duktungan. Ayan mga lodi, so check pa natin yan kung paano ang gagawin natin dyan. Ayan mga lodi, so ito yung nilipat natin na panel. Dati na dyan yan mga lods. Dati na dito yung mga lodi, yung panel na yan. So nilipat natin dito. So discard yung ginawa natin, yung mga wire na galing sa ilalim, dito natin pinadaan sa baba na to. Then naglagay tayo ng splicing box dito, dalawa. So Yung wire na mga nandito sa panel ay kapos na yun mga lods, kapos na. Hindi na pwedeng hilahin at hindi na natin pwedeng panibagong batak pa uli mga lods. So ayaw na ng may-ari ng ano, ayaw na may-ari na babaguhin na naman yung ano, hilahin na naman yung mga wire. Yung iba kasi is hindi na mahihila mga lods. Hindi tayo nag ano dito, hindi tayo naglagay ng mga pipe niyan. So sa mga panel na katulad nito na nilipat sa ganito at kapos na mga lods, pwede naman magduktong mga lods. Kung wala na talaga ibang way, masyado marami na yung ano, masyado marami na yung kung babatakin pa natin yung mga wire. Napakarami ng ano, napakarami ng wire mga lods. Nandiyan sa ilalim na yan. Nasa 10 pipes siguro yung mga 10 pipes yun mga lods. So dito natin nilagay. Naglagay tayo ng splicing box yan. Then nag-splice tayo papunta dito sa mga wire na yan mga lods. Kaya makikita nyo pare-parehas na yung wire na kulay blue. So lahat ng wire na blue na yan is na dito sa splicing box niyan. Then lahat ng galing dito sa box na dito is splice na natin yung papunta dyan. So ganun yung ginawa kong diskarte para lang wala na, walang ibang ano, walang ibang way mga lods, kundi mag-splice talaga. So naglagay tayo ng splicing box or full box dito para access yung ano mga lodi, para ma-access natin yung ibang wire dyan. Hindi pwede natin i-baon uli yung mga in-splice natin. Then tsaka natin tatakloban mga lods. So kailangan may access tayo dun sa mga duktungan na yan. Para kung sakali nagkakaroon ng problema is pwede natin ma-open mga lods. Mabubuksan natin yan, may mga ano naman dyan, may mga palatandaan yung ano natin, yung mga wires natin dyan na umakyat is may palatandaan. Bukod sa mga wire na may tagging dito, is may tagging pa rin yan dyan sa loob na yan mga lods. So ayun mga lodi, kung kayo magkakaroon ng ano, ng splicing na talagang last resort na is wala nang tanggalan, is ganito yung gawin nyo mga lods. Maglagay kayo ng pull box, then kailangan accessible yung pull box, then tsaka nyo duktong mga lods. Kung ano yung wire na pumasok dyan is yun yung wire na palabas nyo rito mga lods. Kung anong size nung pumasok na wire, ganun din yung papalabasin nyo na wire. So ayun mga lodi, so yun lang yung naisip ko, ano, yun lang yung naisip ko na way para lang malipat yung panel dyan papunta dito mga lodi. So makikita nyo naman, kakapiraso yung ano, yung inimove ng panel mga lodi. So ayun mga lodi, so Yun lang yung ano natin, yun lang yung paraan natin na ano na, pero sinabi naman natin sa may-ari na kung ayaw nila ng magpahila ng wire, kung ayaw nilang paggalaw na yung mga wire sa ilalim, eh napakahirap din hilahin kasi mga lods. Yung ibang wires talagang hindi natin alam kung paano nangyari dun sa ano, dun sa piping nung gumawa dito mga lods. So kaya yun na yung sinabi ko na gagawin na pwedeng gawing way is maglagay ng full box, magduktong, then kailangan ma-access yung ano, yung duktungan. Ay mga lodi, so tatakpan ko na tong ano to, tatakpan ko na tong panel. Ito yung panel sa clinic mga lods. Meron tayo before na ginawa na nag-transfer tayo ng power is ito yung mga lods, ito. Yan. So clinic yun. So ayun mga lodi, so tatakpan ko na to. So ganun lang ginawa kong paraan. Splice, nag-splice tayo. Yung splice, double, ano talaga yung splice kailangan is mahigpit na mahigpit yung splice mga lods. Hindi pwede yung splice na kung papaano lang. So tinakpan ko na yan. Ayusin na lang nila yung ano yan, yung hindi na ano na semento. Ay mga lodi. Yun lang mga lods. Ngayon is on operation na ulit itong clinic. So gumagana na lahat yung ano, gumagana na lahat yung breakers yan. Then yung galing sa taas, merong galing dyan sa taas. Yun. So yung iba niya na hindi na natin nilagay is hindi na, wala naman yan doon sa taas mga lods. So parang naka-spare lang yan. So hindi na natin binaba pa dito. So ang binaba lang natin is yung mga ginagamit natin. Then meron akong hinila dyan na isa. Ito mga lods, kulay itim na to. So sa AC yan, para dun sa ano, isa ginagawa natin dito na ano, sa pharmacy. Makikita nyo may ano dyan, ayun, may tubing ng sa AC, split type unit. Ayan, dun lumabas yan. Yung AC wire natin is dun din yan lumabas mga lods. Ay mga lodi. So, yun lang, niready ko lang yung mga ano yan, yung butas ng isa para dun sa AC. So, ngayon ko palang nilagay yung sa AC mga lodi, ito. Ngayon ko palang nilagay yung sa AC. Nilagyan ko lang ng pipe yan. Nung nagkikisami sila dyan, nilagyan ko lang ng pipe para lang maka-penetrate sa kabilang side mga lods. Ay mga lodi. So, ganyan lang yung ano, ganyan lang yung discarding ginawa natin. Punta dito, may flexible na papunta yan doon. Kaya nung nilagay natin yung wire nung AC, is doon na lang natin, ay yung flexible na yun. Tsaka natin nila papunta dyan, then papunta doon. So hanggang dito yung flexible niyan. Yun dito mga lods, yung nilagyan ko ng ano dito is pipe yun, PVC pipe yung papunta ron. So dito para lang mabali yung ano, makabali yung bending dyan. Hindi na tayo mag-bending-bending ng ano pa, ng pipe. So flexible na lagay ko dyan. Then pinagduktong ko yung ano, yung flexible din yung PVC dyan. Ay mga lodi. So yun yung discarding ginawa ko.
Para do sa AC. So abang-abang lang naman yung mga lodi. Kailangan kung may mga gagawin kayo na meron pa at hindi pa mailagay dahil wala pa nga yung ano ng wire or wala pa yung, abangan nyo ng ano ng piping mga lods, para katulad nito is sinaraduan na. Naka-access yung ano, naka-access pa rin yung wire natin papunta doon sa kabila, din papunta doon sa ano. So kasi dito bukas dito mga lods. Ayan, dito bukas pa. Ayan yung ano, dito na nag-penetrate yung wire, yung flexible natin yung wire papunta ron. Ay mga lodi. So kailangan is lagi lang naka-preparasyon yung mga gagawin yung mga lodi. So yun lang yung sasabihin ko, yun lang yung share ko. Ay mga lods, tatakpan ko na to.